May nakita akong dalaga, sana masagot na ni bathala Na pana na ba ni Kupido? Kaklase ko makinis, maputi ang balat ano ang pangalan mo? Pwede bang humingi ako ng number mo? Grabe ang cute mong tignan gusto mo na bang lumabas kasama ako? May dala akong mani sana magustuhan mo. Fresh na fresh pa yan galing sa baryo namin. Sana magustuhan mo masarap malimnamnam pa to. Nagsimula as a friend nung tayo ay nasa senior high pa. M L player tayong dalawa kapag may oras maglaro, mahilig ka pala magbasa ng webtoon. Ang masasabi ko lang, ikaw ay nakakamangha, parang nasayo na ang ng lahat. Natama ng puso ko, napakarilag. Gusto mo bang gumala, kakain ng street food sa labas? Treat na kita, ano gusto mo, mahal ko? Try mo kumain ng isaw, masarap to. Naaalala mo ba mahal? Since grade ten tayo nagkakilala, mahaba pala ang buhok mo, nakakabighani. Masarap pakinggan ang mynah, pero masarap magmahal kapag ikaw na to mahal ko. Masarap pakinggan kapag may kasama hanggang sa dulo.
Mahal ko, ikaw lang ang gusto, wala nang ibang hahanapin, ikaw lang sa dulo. O mahal ko, ikaw lang ang gusto ko, aking sinta. Ikaw ang aking mundo at ikaw ang aking munting prinsesa. Daig pa ni Tadhana at Melodiya, buong yugto ng nobela. Ikaw ang pamagat sa bagong storya, ikaw lang lahat nito, o mahal ko. Mahal ko, walang magbabago. Ikaw lang ang gusto ko hanggang sa dulo. Ikaw lang ang gusto ko.